Kita ko po itong video na ito. Alam naman natin kung gaano kasikat ngayon itong si Diwata. Dahil sa kanyang Diwata Pares Overload. Um, yun nga, ang balita ko, talagang dinudumog siya ng mga vloggers na gusto rin na magkaroon ng puwang sa social media. At hindi natin masisisi yung mga yan, lalo na po yung mga maliliit na vloggers. Ang balita ko, yung ilang vloggers daw ay talagang nag-aabang at nagbabantay dyan para kung ano man <laughs> yung, yung eksena na makuha na nila. Dahil may mga malalaking stars, malalaking vloggers na bumibisita rin nga dito kay Diwata. So ulitin ko, hindi na masisisi yung mga nagsisimula pa lang. Magandang paraan yan at wala naman silang sinasagasaan sa kanilang ginagawa. So saludo ako dyan sa mga gustong magkaroon din ng puwang sa social media. Ganyan po talaga ang isang paraan para kayo rin ay mapansin. Pero yung sinasabi na, yun nga, yung mga bagong nagsusulputang vloggers ay nakikiride on daw dito sa popularidad nga na itong si Diwata. Hindi po, ang totoong nakikiride on dito ay yung mga datihang vloggers na, malalaki ng vloggers, na siguro naiisip nila na drifting na or nawawala na ng konti uh, yung kanilang kasikatan. At isang example dyan ay itong pagbisita nga ni Alex Gonzaga. Yan ang totoong nakikiride on. Pero hindi yan ang issue. Dahil kung titignan natin dito sa short clip na ito, tignan niyo po ah. Tignan niyo po, talagang politikong-politiko ang dating <laughs> na si, si Alex Gonzaga. Ano ho, natural lamang na dumugin siya. Ang unang dinumog ng tao dyan ay si Diwata at hindi si Alex Gonzaga. Pero tignan niyo kung sino man etong alalay ni Alex, tignan niyo po kung paano niya hawiin yung maliliit na vlogger na naandyan din sa area na yan. Tignan niyo, panoorin niyo po. O, ayan, masyadong dikit daw, wag daw dumikit. Ito, to, to. Ito yung nakasalamin na ito. Ayun, oh, tignan niyo, tignan mo kung paano. Meron pa dyan. Talagang itutulak niya yung, yung mga nagpipicture, nagvi-video. Ayan, ayun, dalawa yan. Talagang tinutulak. Oh, talagang tinutulak. Huwag daw masyadong dikit kay Alex Gonzaga. Yan. Hmm, ako'y nagigigil sa mga taong feeling entitled. Pero kung titignan niyo po, ang nakiride on dito sa popularidad ni Diwata ay si Alex Gonzaga. Totoong naging popular, totoong popular si Alex, pero dumarating talaga sa punto na lumalamya yung kanyang views, na lumalamya yung <laughs> kanyang vlog. Totoo yon. Pero wag nating sisihin yung mga maliliit na content creators na naandyan Na nagsisikap din. Isa talagang magandang paraan yan para sila rin ay mapansin. At siguradong sa, sa case naman na si Diwata, siguradong mas gusto niyang iangat at tulungan yung mga maliliit na vloggers dyan kesa naman siya ay makipag-collaborate madalas sa mga malalaking vloggers na katulad nga ni Alex Gonzaga. Sa ngayon, mas sikat natural etong si Diwata kaysa sa mga vloggers na katulad ni Alex Gonzaga, 'di ba? Pero doon talaga ako na narindi, doon sa nakasalamin na yan, ayan oh, na tipong tinutulak pa yung kuno ay lumalapit, malapit. Kung, kung tutuusin, napakalayo pa naman nila kay Alex Gonzaga, ano ho? Ganyan ka-importante yung Alex Gonzaga nyo. Matindi, ano ho? Grabe ha, ulitin natin. Ulitin, i-play uli natin. Eto, eto, nakita ko lang to, pero talagang narindi, nanggigil ako ng konti. Masyadong dikit daw, huwag masyadong dumikit daw kay, kay ano, pero napakalayo, oh. Kung titignan niyo pa, napakalayo. Oo, tingnan mo kung paano hawiin. Ang layo-layo, oh. May dalawa dyan, ulit ang layo. Kung ilang, kung ilang mga dalawang metro din ang layo ng mga nagpi-picture or nag, uh, nagvi-video kay Alex Gonzaga. You see? Ako'y gigil na gigil sa mga taong feeling. Ano ho? Feeling, pero pumunta ka dyan, sa tingin ko, ikaw ang nakikiride on sa popularidad na itong si Diwata. Kung sino man yung nakasalamin na yon, Diyos ko po, huwag ka pong manulak ng mga kababayan natin at lalo na po yung mga uh, maliliit na content creators na gusto rin na magkaroon ng puwang sa social media. Ulitin ko ha, walang monopoly. Hindi nyo hawak, hindi lang kayo ang may karapatan na magkaroon ng pangalan sa social media. Diba? Hmm, good luck.